Hello everyone! Ngayong araw nga ay itutuloy ko yung paggagawa ng turon tsaka lumpiang gulay. Inumpisahan ko na nga pala ito kaninang umaga ng paghiwalay or paghihimay ng wrapper para sa turon at sa lumpiang gulay. Nung isang araw ko pa nga binabalak na gumawa ng turon dahil nga ay marami kaming saging na saba at baka lang ma-overripes. Kaya ang ginawa ko ay binalatan ko muna at nilagay sa ref. Lagi nga nakakalimutan ni Billy ang bumili ng wrapper. Nang mahimay ko na nga lahat ng wrapper ay inuna kong balutin itong saging. Ang ginagawa ko nga ay tinatap ko lang siya sa asukal para hindi ganon katamis. Naranasan ko na din ang gumawa ng turon na merong langka. Kaya lang ito lang yung meron sa kusina, kaya ito lang yung aking ginawa. Marami ka talaga matututunang lutuin once na nag-asawa ka na at maging isang nanay ka na. Kailangan mo talaga maging madiskarte o gumawa ng paraan para sa inyong pagkain. Natuto lang din talaga ako magluto sa pamamagitan ng panonood ko ng YouTube. Di kaya naman ay nagtatanong-tanong ako sa mga nanay na expert talaga sa pagluluto. Una nga na gustong-gusto kong lutuin na natutunan ko ay ang gulay na bulanglang. Dahil yun nga ang unang-una kong ulam na natutunan nung nasa Mindoro ako. Tapos ko na nga balutin itong turon at sinunod ko naman itong lumpiang gulay. Ang sahog nga lang naman ito ay ang toge tsaka ang kalabasa. Manamis-namis nga ang lasa nito kapag ka hinaluan mo ng kamote. Ginisa nga muna yan ni Billy sa bawang sibuyas at tinimplahan. At ito na nga pala yung nakasalang kaninang umaga. Isdang tamban nga yung isinaing ngayon o para siyang dulong na maliliit. Pero yung may kaliskis, nakalimutan ko lang kung ano ang pangalan ng isda. So natapos na yung turon at lumpia. Ayan, nagtry kami na magluto ng turon para sa merienda. So konti lang yan dahil ilan lang naman kami dito sa bahay. Natatawa nga ako kay Nisi dahil ang kinakain lang naman niya ay yung wrapper. Tinatabi niya sa akin or binibigay niya sa akin yung laman, yung saging. Humingi nga ako ng talbos ng kamote dito sa tita namin. At tuwang-tuwa nga akong mamitas dyan dahil nga ang lago at ang dami nga ng talbos ng kamote. Favorite ko nga ang talbos ng kamote kapag laga lang. Ensaladang talbos ng kamote ngayon gagawin ko dyan. So aliw na aliw nga ako sa pamimitas dyan dahil nga ay sobrang dami, hindi ko alam kung saan yung uunahin kong pitasin dahil nga ay sobrang dami ng talbos niya. So isa rin sa talaga sa pangarap ko yung magkaroon din talaga ng farm gaya ng sinabanggit ko doon sa mga ilang videos ko na nangangarap din talaga ako na magkaroon ng taniman ng mga gulay. Masarap din talaga magtanim ng mga gulay, lalo na kapag ka ganitong tag-ulan at makakalibre ka talaga sa mga bilihin. O yan, sa pamimitas ko pa lang ay libre na yung aking hapunan. Hindi na pala ako magkakanin dyan. So, ayan, binanlawan ko na, hinugasan. Parang labahin lang, no? Binanlawan. Minsan ay hindi rin talaga madali ang mag-voice over, no? Iisipin mo kung ano yung isusunod mong sasabihin. So, ngayon pa lang, medyo nauubusan na talaga ako ng sasabihin. Pagkahugas ko nga dyan ng talbos ng kamote ay agad ko naman itong pinakuluan. Yan. Ang pagpapakulo ko nga ay saglit na saglit lang. Parang babasain ko lang siya sa init. Ganon. Para hindi siya ganon kalabog. Masarap kasi yung medyo crunchy-crunchy yung talbos. Pagkatapos niyan ay dinrain ko muna. Uy, may blessing. Salamat sa nagbigay ng takoyaki. Oh, grabe talaga ang mual ni Billy, o ba? Gumawa ako ng sauce para sa ensaladang kamote. Inuna ko dyan ang suka, asukal at yung paminta. After ko nga madrain, nilagyan ko ng paminta yung suka. Ayan, inilagay ko na siya sa talbos ng kamote. Wow, sarap ng buhay. Paduyan-duyan lang. Nag-iisip siya dyan kung kailan niya sisimulan yung plano niyang magpatayo ng bahay. Hayaan mo, darating din yon sa tamang panahon. Ito nga pala ay may nagbigay or pinili ni Billy, hindi ko natanong. Yan ay Gotong Batangas. So, it's time for dinner. Let's eat. Kain po tayo. Bago nga ako matulog ay umiinom ako ng gatas. Tulog na ang aking mag-ama. Katatapos ko lang din yan mag-voice over. So, yun lang. Salamat sa panonood. Bye! Be kind.